Good morning, Tagaytay! Today is the mark of our first week sa ating 30 days challenge wherein nagpa-lockdown ako sa loob ng GCash QR code box for 30 days and with the goal na gusto ko makalikom ng 1 milyon para sa mga batang lumalaban sa cancer and with a twist na gusto ko makalapag sa Luzon, Visayas at Mindanao. As of now, we have traveled 741 kilometers and we have reached 52,000 in donations. Unlockable updates? Meron na tayong tumbler na nakuha natin nung nag 50K tayo and help me reach the next unlockables by donating to this GCash number. Par, bilis! Par!
O par.
Bilisan nyo!
O sige par. O bakit par?
Par!
O par. O bakit par?
Par!
Par.
Hindi ko alam kung tama yung nabasa ko, tol eh.
Ano nabasa?
Meron akong nabasa, par.
Ano nabasa par?
Umagang-umagang kay ganda eh. Basahin mo muna, tol.
Tayo ng kuko.
Pinakamalakas na pagbabasa mo!
Hey! Good day! From GMA 7 News and Public Affairs.
Ayan.
Kapuso! Eto pa, dapat alam mo is a Philippine television news magazine program broadcast by GTV and GMA Network. Anchor Emil Sumangil.
Emil Sumangil?
TV host Patricia Tumulak.
Uy!
And the trivia expert Kim Atienza. As a part of our research, we would like to ask for your help
Uy!
to do a possible feature shoot interview regarding the 1 million project.
Project.
At meron pa, your response would highly be appreciated.
Guys.
Guys, mababalita na tayo! Yes, yes!
Sample muna.
We here in the 1 million project of Adam Alejo. How are you?
I'm good. Thank you.
Thank you very much.
I would like to thank GMA News for the betterment of the Philippines. Together we stand, divided we fall, because we are the children of yesterday's dream!
Yes. So, Kuya Kim Atienza, back to you.
Alright, so ang agenda natin today is ayusin yung mga bagay na kailangan namin ayusin. Sa i-edit, team problems, yung pagod, at yung mga i-upload natin. For the past 7 days is sobrang hirap talaga. You may see me always in character sa mga vlog kasi gusto ko mag-enjoy kayo. Pero here, on reality, dito sa mismong ginagalawan namin, there is something happening on the other side.
<laughs> Hirapan ako guys. <sighs> Naiyak ako kasi na sobrang nararamdaman ko ng hirap ng ginagawa namin. Although, hindi ako pwede magreklamo kasi pinasok ko to eh. Kailangan kong maging matapang kasi gusto kong gawin to eh. As of now, day 6 na kami. Pero isa pa lang ang natatapos namin upload and kailangan mahabol namin yan. Very challenging lang talaga. Pero ayoko maramdaman nyo na pasuko na ako. Nilalabas ko lang talaga kasi hindi ko na kinakaya yung pinagdadaanan ko dito sa loob. Ayoko talaga lumabas. Ayoko talaga lumabas. Sa lahat ng pinasok ko, gusto ko magawa ko ng kung paano ko siya iniisip. And alam ko na in mind na ganito yung maraming mga problema na mangyayari. Pero hindi ako pwedeng maging mahina kasi maapektuhan yung buong team. Kailangan magawa namin to.
Hello, good morning.
Tol, nahirapan ako, tol.
Nangyari? Bakit? Bakit? Ano nangyari, tol?
Wala naman, tol. Ano lang, yung bigat lang, yung bigat, oo.
Ramdam mo lang. Yeah. Okay lang, tol. You're on the right track. Okay lang yan.
Sorry, tol, ah.
Sige lang, ano ka ba? Sorry ka dyan. Normal lang yan, bro. Okay lang yan.
Okay.
Gagalingan lang ulit natin araw-araw.
Sige, tol.
Game.
Game.
Game?
Game.
Isang mithiin ang malaganapin, samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil,
Suddenly you look like a A face I knew, but I must forgotten. Emotional flicker. You were my everything.
We still have 23 days left for this project. And alam kong malayong lakbayin pa to. At mas madami pang mas mabigat na pagsubok ang dadating. Pero as long as we are making solutions sa lahat ng bagay at patuloy na magtutulungan as a team, alam kong kayang-kaya namin to. At alam ko din na sa lahat ng ginagawa namin ay nasa likod namin si Lord. Kaya team, salamat sa lahat ng ginagawa niyong sacrifices. And Lord, thank you very, very much.
Boss! Mga idol ko yan, boss! Tingnan mo! Palakpakan muna natin, Kolokoys in the house! Let's go! Hello, Bernadette.
Hi!
How are you?
Ayos lang, namiss kita, Adam.
Paano ka tumae dyan?
Pakita ko sa'yo. Ito kayo.
Tumatay ka dyan?
Oh, dito.
Mga kapatid natin ako, Lois Boys.
Par! Par, thank you sa pagdalaw. Boss, salamat sa pagdalaw, boss ah.
Oo, okay lang. Ito mga friends ko.
Wala si, ano, Geng-Geng?
Gang! Gang! Gang!
<laughs> Wag, wag, wag.
Labas ka dyan, suntukan tayo.
Ikaw rin nag-edit? Nakakatawa, patingin ulit.
Ilang araw ka na dyan?
Boss, anong tanong?
Paano niyo ma-unlock yung panligo niyo, boss?
Par, may tanong, par.
Anong tanong?
Paano raw ma-unlock yung panligo?
Actually, par, pwede na lang i-unlock.
Pwede nila i-unlock yun. Ma-unlock yung panligo, par, sa mga nagdo-donate.
You know?
Kaya pag nag-scan ng Kolokoys TV, ah, pilitan to, tol!
Oy!
<laughs>
Oy! Magsisend kami ng ano? G-Shock?
G-Shock.
Oo.
Oh.
Wala rin kasi mabibigay din.
<laughs> Oy! Oy!
Hindi, send mo sa akin, send ko na lang sa kanya.
Pero kailan mo isesend?
Hindi ko sure eh. Oy, hindi, sige. Dadagdag ako ng 500 pesos.
Isend mo sa kanya yung butal.
Wow!
Wala, palakpakan!
Wala dyan! Nagdagdag ka ng 500!
Hindi.
Oy, di ba
Pwede ka na maglaro sa Philwin.
<laughs>
Naalala mo ba yung nasa van tayo?
Ah, tol.
Sabi mo, may gagawin ka na challenge sa ganito. Nag-isip ako na, sabi ko parang hirap nun. Pero alam ko walang mahirap sa'yo eh. Kasi lahat ng mahirap kaya mo eh. Baboy, friend ko yan.
<laughs>
Suporta kami kay kapatid na Adam para rin to sa mga bata may cancer. Saludo kay Adam. Kahit mabaho ka na dyan, okay lang.
Par, masabihin lang ako, par. Gusto ko kasi kayo din, kasi meron akong tinatawag na golden key. Yung golden key na yun, yun yung pambukas doon sa racket. Okay, na kay Kuya Ray Silivio yun. Ngayon, gusto ko na yung tao yung magdikta kung sino ba yung pinakakarapat dapat sa buong Pilipinas na magbukas sa akin after 30 days. So, sa tingin nyo, para sa inyo lang, sino ang pinakakarapat dapat na tao magbukas sa akin?
Ikong.
Si Kong? Uy. Ooh, ikaw, par.
Kung
Si Kuya Kong.
Sa akin si ano, Alan.
Alan.
Sa Eat Bulaga.
alagi.
<laughs>
<laughs> Alan Key! Alan Key!
Boss ko. Boss ko talaga, boss.
Boss Kong lang ako.
Bossing.
Bossing baka naman. Request lang oh.
Diyan ba?
Ingat kayo. Wala ko TV. Once again, palakpakan naman natin sila.
Ano na?
Ah, guys. Oh. Tiring day. Kahit pahinga. Ang dami pa rin talagang trabahong ginawa. Pero okay lang. Tomorrow is another day. Lalaban ulit tayo. At excited na ako bukas kasi pupunta na tayo sa Quezon. Malapit na tayo pumunta sa Visayas. Today, we have reached 67,658.66. And ayun. Grabe. Kaka-upload lang natin kanina yung day 1 natin. And I think nalalaman na ng mga tao yung ginagawa natin. And I hope patuloy pa siyang lumaganap, patuloy pang kayong mag-donate. Yun, one with the kids and create their dreams. Kita-kita tayo bukas sa Sariaya.
Walang imposible, yeah. Sige lang ng sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari. Walang maiiwan sa biyahe patungong tagumpay destinasyon. Walang makakatalo, ating ipapanalo. Lalo-lalo na kapag puro ang intensyon. Ramdam ko ang kaba sa aking puso. Madaming aral ang isinaulo. Hanggang ngayon ako ay natututo. Di tumigil sa pangarap hanggang dun sa dulo. Hindi pinanginaan ng loob. Pagkus ako'y tumibay.